Bali 9 years na ako dito sa Taiwan. 9 years na naghihirap. Pero laban lang para sa pangarap. Before sa Jollibee ako nagtatrabaho sa Pinas. And then, nagkaroon ako ng pamilya, nagkaroon ng anak in short. So, sa hirap ng buhay sa Pinas, kailangan na kumayod. Nung inopera na ako ng tita ko, nasabi niya gusto mo mag-Taiwan kasi tita ko nandito sa Taiwan. Sabi ko, sige tita, sabi ko try ko. First company ko, Taichung. Sabi ko sa sarili ko, parang hindi ko kaya yung trabaho. Talagang napapabayaan, natatalsikan kami ng mga bakal. Mas gugusto yung pamagbakal bote sa Pilipinas talaga. Pwede ako i-transfer kasi iba yung contract ko. So, ginawa ko, lumapit ako sa broker ko, sabi ko, gusto ko mag-transfer. Nag-pray ako na sana magkaroon ako ng trabaho kasi wala, talagang no choice na ako dahil hindi ko alam gagawin ko eh. Kinabukasan, sakto, may interview daw ako. May ano daw, dalawang company. So, yun ay sinubukan ko dito na sa company ko sa Fugang, New Era Company. Then, binigay sa akin ni Lord yung ganong opportunity. So, na-bless naman ako sa ganon. So, nung napasok ko sa club, nakilala ko yung kaibigan ko na si DJ Porsche. Nakita ko siya di DJ doon, sabi ko sa kanya, gusto ko matuto niyan. So gusto ko i-challenge sarili ko, sabi niya, sige, tuturuan kita. And then time na birthday ko, nag-celebrate kami sa isang hotel sa Chungli. Tinuruan niya ako mag-DJ doon. And then tuloy-tuloy na, yun. Challenge ko na challenge sarili ko dahil gusto ko, hilig ko eh. Talagang araw-araw, ginawa ko, pinagbutihan ko hanggang yun, natuto. Kahit papaano, dumami ang kaibigan. Kailangan ibibigay mo yung gusto nila, hindi yung gusto mo. Hindi ka nagpe-perform sa sarili mo, nagpe-perform ka sa tao talaga. Yun ang mga natutunan ko na itinuro sa akin ng partner ko na si DJ Porsche, tsaka si DJ Ude. Yan yung mga tagang tinitingala ko na malaki ang utang na loob ko. Way back 2014, pagkalipat ko dito sa Fugang, yung first time ko nakahawak ng 50,000 sa NT. And then, yung mga katrabaho ko, doon lahat nagpapadala sa EEC. So, sumama ako kasi wala akong idea sa padala pa noon eh. So, sinubukan ko si EEC. So, okay naman, mabilis ang transaction. So, hanggang every sahod, doon ako nagpapadala dyan sa Chungli branch. Tapos, yung mga staff niya talaga, yan, mga naging kaibigan ko na. Talagang halos tropang dikit na talaga. Tuturing ka nila na kaibigan talaga. Kaya simulat sapul talaga, EEC na rin talaga. Ilang beses na ako nagpadala sa EEC, talagang makakarating ang box sa'yo, safe talaga. As in talagang walang damage. Sa experience ko talaga sa EEC, talagang walang nangyari sa akin na incident na nabuksan, nabutas, wala. As in wala talaga. Napapasaya namin ang pamilya namin gamit ang EEC, lalo sa padala, mga item na pinapadala namin, pinapabox namin. Once na dumating, makikita mo talaga ang ngiti sa pamilya mo eh. Yun ang nakakataba ng puso, yung makita mo na nandito na yung box, sabay kausap mo sa video call, makikita mo na ang ngiti yung pamilya mo. The best talaga ang EEC para sa akin. Simula 2014 until now, EEC pa rin. I'm JP Cruz from San Mateo, Rizal, isang DJ and factory worker, and may side hustle ako na clothing.